Magandang araw! So, dito tayo ngayon sa aking kalamansi na 3 years old. So, ayan oh. Nagulat nga ako kasi meron na siya palang mga bulaklak. So, diniligan ko lang siya niyan. Fermented fruit juice. Alam nyo rin siguro yung fermented fruit juice. Gawa yan sa mga prutas at saka molasses. So, ayan oh. Diniligan ko lang siya. Sabi nila kasi yung kalamansi, magbubunga daw mga 5 years pa. Ito, sabi ko ang tagal naman. So, ito 3 years old. Tinry ko siyang diligan ng fermented fruit juice. So, successful. Nagbulaklak siya. So, pwede niyo rin gamitin yan sa inyong mga flowering or nagbubungang mga halaman. So, ayan. I-mix nyo lang siya yung 1 <clears throat> tablespoon ng na-mix nyo na fermented fruit juice sa 1 liter of water. Saka yan, spray nyo or i-direct dilig sa tanim nyo. So, ayan. Madali lang naman gumawa ng fermented fruit juice. So, meron akong video niyan. Ililink ko sa baba ang video ko na yun sa paggawa ng fermented fruit juice. So, ididilig ko siya sa aking kalamansi. So, once a week, dinidilig ko yan. So, isi-spray mo siya sa dahon. So, ayan, binuksan ko yung sprayer. Spray natin yan sa mga dahon niya. So, ayan guys, effective talaga yan kasi yan din yung fermented fruit juice yung nagpabunga ng aking langka na napakatagal magbunga. Akala ko hindi na magbubunga yun. So, yan lang ginawa ko. Yung molasses, kung wala kayong molasses, brown sugar, pwede nyo rin gamitin yan. Yung molasses na bibili ko yan sa online. So, meron din natin yan sa, ewan ko sa online ako bumili ng ganyan kasi naghahanap ako sa mga agricultural supply, wala naman. Yung molasses, alam niyo yan, galing sa tubo yan eh. Ito guys, tingnan nyo oh, yung kalamansi ko. May ano na siya, umuusbong na bulaklak, ang dami na niya. Meron pa dun sa taas. Ang taas eh. Hindi ko abot. At saka meron na palang bunga dun. Hindi ko namalayan. May bunga na pala siya. Ayun oh. So, ayun siya. Nasa taas eh. Napakataas. Ayan oh. So, ayan yung bunga niya. So, napakataas niya. 3 years old na to na hindi siya namumulaklak. Namulaklak, namunga. Ang tagal niyang namunga. Matagal daw mamunga yung kalamansi. Sabi nila 3, 5 until 5 years daw. So, ito 3 years na kalamansi ko na ang taas. Oh. Nag-giant na ata. Katabi siya ng dates na nakuha ko noon sa Dubai.
So, ayan. So, 3 years old na ginamitan ko na siya ng fermented fruit juice. Diniligan ko siya at inisprayhan sa dahon niya. Simple lang naman mag-spray niyan eh. Lagay ko siya dito. Spray mo siya. Hindi siya ayaw lumabas. Wala kasing taga-video. So, ayan. Nasprayhan ko na to kanina eh. So, ayan. So, ganyan lang yung paggawin mo sa mga fruit-bearing trees or yung mga vegetables. Sprayhan lang ng fermented fruit juice para mabilis mamunga. Sa taas marami pang bulaklak doon.
One eternity later.
<clears throat> So after siya nag-flower, 1 month na ganito na siya o ganito na kalaki. Tingnan nyo guys, dami niya na guys oh. Yan. Dami na nila, di ba? So 1 month na to, malapit na lumaki. Andun sa taas, super dami pa rin. Ayun, nandun sa taas. Hindi makikita eh.
2 months later.
Ayan, 2 months. So, malalaki na yung bunga niya, oh. Pinitas ko na nga, oh. Pwede na siyang squeeze for juice. So, ayan, oh, malalaki na siya. So, pwede na tayong gumawa ng kalamansi juice. From, kukunti lang naman yung kanyang bunga kasi first time lang siya namunga. Kaya hindi naman siya karamihan. Ayun, so sa next na pamumunga niya, siguro marami na ito. Ito, kukunti lang naman kasi, pero malalaki na siya. Yung iba hindi ko pa pinitas. Pero merong iba na hinog na. So, hanggang dito na lang muna guys. So, thank you for watching. So, sa hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At pakihit na rin po ng notification bell para laging updated sa aking video. Bye-bye! Jesus Christ bless us all!